Tiwala at sa iba pang mga kumpanya pinaloko, wala akong tiwala sa
Paano ko ba maano to? Doon ako.
Wait. Totoo po yun. Bakit po? Kasi nung kabataan ko, namulat ako sa kasabihan na ang bading walang kawang laki.
Ayun ako.
Totoo po yun. Alam po ni Dong yan, alam ng mga tauhan ko yan. Sabi ko, never kayo mag-hire ng bakla at tomboy. Meron pa akong kalokohan sa buhay ko nung kabataan ko, kahit ano bago ko mag-asawa, namamaril ako ng bakla Colonel Francis sa ESO. Dadaan yung kotse ko dyan sa may kahabaan ng Mabini. Yung mga bakla, gaganda, lalaki suso, lalabas ko yung ESO. Mamamaril ko pa. Until such time that I was persecuted by those people na naapakan ko. As in, nakulong po ako. I met him about 4 years ago. Ngayon, <clears throat> sabi ko kay Dong, nung dumalaw siya sa amin, nandito pa lang po ako sa NBI. Sino ba itong bakla na to na pinagtatanggol ako? Tingnan mo nga yan. I-check mo nga. Tinanong ako, boss,